Hello guys. Guys, kain po tayo ng gulay guys. Kain po tayo. Kain po tayo ng gulay guys. Uh, masustansyang gulay guys. Yan, yan po guys. Hindi tayo puro karne guys. Kain man tayo ng gulay guys. Maganda to sa ating kalusugan. Yan.
A few moments later.
Tapos, ito guys, may binili yung asawa kong papaya. Ang laki guys, no? Kumain din po tayo ng papaya guys. Hinog na papaya, prutas guys, para sa ating kalusugan. Magandang kumain ng prutas guys. Yan. So guys, oh. Laking papaya guys. Hinog na papaya, yummy. Vitamin C guys. Tama-tama to guys. Medyo may grado na yung mata ko guys. Kakakain ako ng papaya guys. Yan, laki guys, oh. Mga ganitong papaya guys, sarap itanim guys eh. Mga malalaking papaya. Yan. Kain tayo guys ng papaya. Yan, mainam po sa atin to guys. Minsan kumain tayo ng mga prutas guys. Ganda to sa ating kalusugan guys. Yan. Sarap po guys tong hinog. Matamis-tamis. Yan. Hello po dyan sa mga nanonood sa akin. Kain po tayo. Alam niyo ba guys, ang papaya is maganda yan.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Maganda yan guys, ang papaya sa ating mata daw, vitamin C. Hmm. Alright. Ito naman guys, may nagbigay din sa amin ng avocado. Binigay po ng kumpare ko guys. Yan, galing probinsya. Yan. Kain din tayo ng avocado guys. Yan. Pag may mga prutas guys, samantalahin natin kumain guys ng mga prutas. Kasi maganda po sa atin yan.
Yan. Po, nilagyan po ng gatas. Yummy yan guys. Kain po tayo. Yan. Kain ulit ako guys. Samantalahin habang may prutas. Kain po tayo ng kain habang may prutas tayo guys. Ang ganda yan sa kalusugan natin. Ito, avocado. Maganda rin to guys. Yan. Okay guys, salamat sa mga nanonood dyan sa akin. Salamat sa mga sumusuporta. Thank you po. Maraming salamat.